What's up guys? Welcome to our vlog. So today's video, mag-ayos kami ng ano, ng balikbayan box. Ayun, i ayan si Ola. I <laughs>
Time video.
I ipadala namin lahat ng gamit na Ola, puro ano, puro galing lapsapan. Ayan.
Ay, yung kape, kunin mo rin.
Ayan yung balikbayan box namin. Ayan yung isang Ola, busy busy. Ayan yung isang Ola namin. Ayan o. Nag-impake. Ayan, box kami. Ito na box namin. Ayan, isang taon namin yan. Ay, tatlong taon namin yan. Inipon-ipon para ipadala sa Pilipinas. Ayan.
Eh, dalang ka naman kapit ko. Kaya nabalik kayo sa silid na sa daw.
Awan, awan, abay nga na, dalang tungadang tabi ko ate box, ko na tayo na.
Apa yun?
Huwag mo na nga lagyan ng pangalan kasi nandito na sa box.
Bakit ibabox mo pa yan?
Hey,
Sayang yung space niya.
hindi, hindi sayang. Ako.
Ano ka, may pamilya? Lipstick yung ara. Pwede kang dyan mo.
Mm. Hindi ko sa makape.
Sabi. May pag-aawa ka na. Pati pampers ka na.
Hindi mo nga mintan nga eh, may pagbibagahe.
Ha? Check, i-double check mo siya.